Hello, Imers! So, ngayon, andito kami sa may tiyuhin and tiyahin ng asawa ko. Sa may Naic. Ito na yan. Parang sa probinsya lang din namin sa Tarlac. So, yan. Doon ang kanilang bahay sa may mangga. Ayan. Ayun. Naalala ko tuloy ng mga bata kami. Ganito yung mga dinadaanan namin, tambak. Pero mas maliliit pa yung tambak sa amin dati. Kaya ang hirap maglakad at dumaan. Dito malalaki yung tambak nila kaya easy-easy lang maglakad. Look at this place. Wow. Tapos pupunta namin yung ilog. Dito kami. Ayan, yan. Ito yung way na papunta sa ilog. Ayan, parang sa probinsya talaga namin. Ganitong ganito rin sa probinsya namin, sa Tarlac. Ayan. Sariwang hangin. Ayan, pwedeng magpastulan dito ng mga bata. Oh, yun. Nagpapastol nga. Ganitong ganito kami dati. Ngayon, ayun, hindi ako makapaniwala. Dito lang kami, kasama ko. Pag ko, mga pamangkin ko, at dalawang anak ko. Ay, walang bunga.
Maliit pa lang.
Ah, sayang.
Asa na si Marjorie?
<laughs> Maganda yun eh, yung gamot sa tiyan.
Oh, manghugas tayo doon. No, na ano siya nilo, na shoot siya.
Oh, tara na.
Tara. Wala pa si Marjorie?
Wala pa, isusunod lang daw. So, ayan. Nalubak yung aking anak. Patingin.
Oh.
Ila. Yan.
Bala ka doon.
So, ayan, nalubak siya. Yan talaga pag baguhan sa ano. Baguhan sa putik. Ayan, ganyan talaga. Uy, ang galing. Ang ganda ng baka, oh. Yun. Ito yung native na baka. Ayan. Di ba ang ganda? Pastulan. Di ba? Ang sarap. Ang saya pagka nagbabanding sa mga. Ayan. So, yung hipag ko is nag-video din. Ayan. Ayan, please subscribe also. Anong pangalan ng ano mo, te? Channel mo?
Ah, Aisha. Pero bihira ko lang inano.
Ayesha. Ay, hindi. Ay, sa Reels ka? Ay, sa Reels nga pala. Sa Reels siya. Ino-open mo ba? Dapat, no, i-active mo na.
Nababagalan kasi ako.
Nakakatakot dito yung daan, no? Pag di ka maingat, no? Ayan. Kasi, Ayan. Oh, di ba?
Hinay.
Ito yung mga kasama kong bata. Ako, nakakatakot.
Eh, naligo na.
Hmm.
Mataas din yung ano nun ah. Ha? Nakamedyas ka pa talaga ta, ah.
Hinay kami doon.
Kaya nga eh. Kunwari sosyal. <laughs> Ayan, so paakyat na naman.
Paano na lang kaya ako nun? Naka-heels pa.
Oo, di ba? Oo, di ba?
Tara si Marjorie.
Wala eh. Susunod daw siya eh kasi umiyak si Sia. Naantok na yata. Ayan.
Ay, may payag oh.
Ha?
May bakay.
Ang ganda dito.
Malayo pa ata ah.
Parang, ano siya?
Sabi pagtawid lang daw.
Baka naligaw na tayo.
Hindi, iisang daan lang yun.
Oo. <laughs> Yan na daw. Ayan oh. Oh.
Tanong ka dyan. Diyan.
Oh, alam agad. Naligo sila. Ayan, galing sa...
Malapit na yung ilog.
Opo. Hindi lang po.
Kala namin yun na yun, hindi pa pala.
So, ayan. Malapit na namin mahanap ang ilog.
Ha?
So, ayan. Grabe oh. <laughs> Paakyat.
Ang sakit na ng
Ang hirap umakyat dito.
Ang hirap pa uwi.
Kaya pa uwi. Ay. Diba?